Para maiwasan ang nangyaring disgrasya noong linggo, bawal nang pumarada ng paharap sa NAIA Terminals 1 at 2 ang mga sasakyan at ang parallel unloading ang pwede nilang gawin. Inaalam din ng otoridad kung tama ang pagkakabit sa mga bollard na pinaglaanan ng 8 milyong piso ng dating administrasyon. Saksi, si Ian Cruz.
Inilalagay ang bollard para protektahan ang mga pedestrian at ari-arian. Sa demonstrasyon ng isang kumpanya, hindi nasira o nabunot ang stainless bollard na 0.6 meters ang taas at nakabaon ng 0.4 meters. Kahit pa tinamaan ito ng 6,800 kilos na truck na tumatakbo ng 65 kilometers per hour mula sa matarik na lugar. Pero ang bollard sa NAIA Terminal 1 itinumba ng bumanggang SUV imbes na maharang ito. Disgrasyang kumitil ng dalawang tao.
Nakita ko yung pinagkabitan ng bollard. Eh. Medyo mababaw talaga ang pagkakabit. So inaalam natin ngayon, pinapaaral natin sa mga nakakaintinding mga engineer at nakakaintindi ng mga international standards sa airports kung substandard nga ba ang disenyo at pagkakabit nito.
Nakakalungkot po, may mga nasawi dahil sa di umanong depektibo na bollards na na-install po sa NAIA Terminal 1. At ito po ay na-install sa panahon po ng dating administrasyon at sa panahon po ni Transportation Secretary Arthur Tugade. Ngayon po ay pinag-iimbestigahan. Ito po ay July 2019 nung na-install po ang mga ito.
8 million pesos ang inilaang budget noong 2019 para sa bollard sa mga terminal ng NAIA. Sa isang pahayag sa GMA News Online, sinabi ni Nooy Transportation Secretary Arthur Tugade na suportado niya ang pag-iimbestiga sa mga bollard. Dapat anyang managot kung sino man ang may kasalanan o pagkukulang. Pinalitan na ang nasirang bollard. Nagsasagawa na rin ng audit ang New NAIA Infra Corporation o NNIC sa lahat ng security bollard sa NAIA. Sa pamamagitan nito ay malalaman kung saan kailangan ng reinforcement gaya ng paglalagay ng malalim na pundasyon o pag-upgrade ng istruktura. Kasabay niya ng pagrebisa sa drop-off layout sa Terminal 1 at 2. Imbes na ang kasalukuyang palihis na pagpwesto ng mga sakyan, parallel unloading na ang gagawin o pahilera o kalinya ng bangketa na anilay mas ligtas. Ayon sa Department of Transportation, gagayahin ang ginagawa sa Terminal 3 kung saan humihinto lang ang mga sasakyan para magbaba o magsakay.
Nag-usap na kami ng San Miguel Corp at ng NIAA, babaguhin na nila, inaayos na lang nila yung traffic flow.
Nasa custodial facility pa rin ng Mobile Patrol Security Unit ng PNP Aviation Security Group ang driver ng SUV na nagnegatibo sa alcohol at drug test.
Na-inquest na siya kahapon para sa mga reklamong reckless imprudence resulting in 2 counts of homicide, multiple injuries and damage to properties. Kabilang sa iniimbestigahan ay human error.
May mga factors, ano? Pag yung mga drivers natin is hindi nakakoncentrate. Minsan, pag tuliro, maraming iniisip. Minsan yung cellphone is tinitignan yung cellphone. Isa rin po yan sa factor.
Tumanggi na magpa-interview ang driver ayon sa mga pulis. Si Pangulong Bongbong Marcos, bukod sa naunang tulong ay pinaalalayan sa Department of Migrant Workers ang physical and mental health ng ama ng batang nasawi.
We have surrounded him and the family with personnel who are equipped in providing psychosocial counseling.
Para sa GMA Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.